Yo, what's up? Good morning mga friends, mga pare, mga masters, mga relatives. May bago tayong kabasbasang angler. Ano? Master Jeric. Mag-fishing kami ngayon. By the way, nakauwi. Ay, sumasabay din to. Nagbo-voice over din to mga aso eh. <laughs> Bo-voice over din sila eh. Ayan guys, nandito na kami ulit sa Biliran, Naval Biliran, yung pinaka-original spot na kung saan ako nagsimula maging angler. Yan o, Panamaw. Dito tayo sa ano, Alpangi. Magfi-fishing tayo. Bale, unahin muna namin dun sa Anas yung lagi ko pinupuntang spot. Tapos mamaya, magbabasa na si Bro Jeric ng itlog. <laughs> Magbabasa na kami ng itlog. So ngayon muna dahil maaga pa. Mga ano bang oras ngayon? Siguro mga nasa 5, ano pa, 5:40, magsi 6. Kaya sa gilid-gilid muna kami. I-update namin kayo guys pag nandun na kami sa spot. No? Hello guys, so nandito na kami sa spot, nakalubog na. Basaan ng itlog na to. Master nandun. Master Jeric. <laughs> At hanap ako ng mapapatungan. Kailangan namin to. Yun. Kaya fish on na.
Yan.
Nabasbasan ka na. <laughs> Tingnan niyo guys ang huli ni ano, Mr. Jeric. Oh, ang liit. <laughs> Wala.
<laughs> Kasi laki ng yun.
Halos kasing laki lang ng lure. <laughs> Oh, fish on na bro. Pero mamaya makaramdam ka pag malaki.
Yung lumalaban.
Yung malaki, oh, yung lumalaban na. Sige, release mo bro. Ano tayo? Oh, bye-bye. Yun na. Uy, honeycomb grouper. <laughs> Adjing lang eh, yung pinalit, yung lure mo kanina, yung parang soft bait. Yun yung ginamit ko. <laughs> Ay, ang ganda. Pwede na. Guys. Adjing lang malakas. Ay, ay! <laughs> Tatalon pa. <laughs> Muntik pa makawala. Oh, buena mano. Adjing lang pala. Kailangan ito eh. Irresistible. <laughs> Di na makapagpigil. Adjing lang pala kailangan eh. Ay, ay!
Palpak. Ito yung disadvantage ng wala tayong tuhugan. <laughs> Papasok na sa sabag. Ang dulas kasi. Ngayon lang ulit nakahawak ng isda. Tagal lang hindi nakapag-fishing. Pambira. Dalawa na yung ano natin na na-release. <laughs> Ah, okay lang yung isa kanina kasi maliit lang yun. Fish on. Ito na. <laughs> Napalitan din na. <laughs> Napalitan na. <laughs> Ay, tahan, liit. <laughs> Liit. Ah, sabay. Baka magbagong isip pa ako eh. <laughs> Wala pa naman tayong nahuhuli tapos ayaw pa magpatanggal sa hook. Baka gusto mong ulamin kita. <laughs> Sige lang kasi nagre-release tayo ng maliit. Papalitan niya ng malaki, bro. Fish on, pumuti na. <laughs> May pumuputi na. Dali. Bugaong. <laughs> Laki na oh. <laughs> Good size. Okay. Unang dali na malaki. Ah, tusok. Lakas manusok ah. Ang tulis. Ang tulis. May plies ako dito, di ko ginagamit. Ang bihira. Fish on. Ay, good size na. Ah! Meron na dito. Dito na, start. May nagparamdam na. Gamitin mo na yung banana mo, bro. Gamitin mo na yung banana mo, may nagpaparamdam na. Dito ka na. Strike na strike. Dito ka. Parang gusto nila yung lure na yan. Yung lure ko kasi malabo. Baka yung lure na yan maganda.
Ayun na no. Ito na naman. Dito lang. Uy, snapper bro. Snapper. <laughs> Good size. Yuhuu. Ang laki snapper. Good size na oh. Oh. Dito lang bro. Dito na. Dito ka na. Focus. Ito yung sinasabi ko sa spot. Hanggang dun. Buntik pang makawala. Marami to dito bro. Nagkawan. Basta may ganito. May kawan to dito. Lapit ka na. Laki guys oh. Good size na. Ulam. Matutuwa si Bontis. Matutuwa si Bontis. Meron tayong huli. Lagyan natin ng konting tubig para mabuhay pa. Para presko. Presko pag uwi sa bahay. Naglolo ko tong GoPro ko ah. Ay nako, GoPro. Ay, yun na. Ilaw pala. Kala ko namatay. Tara bro, lapit ka konti. Pag hagis mo sa isang spot wala, lipat ka. Ayun naman. Ay, nakawala. Ay, ayun na. Ay, barakuda. Ah, balo pala bro. Balo. <laughs> Kala ko parang nakawala. Tapos biglang, meron pa pala. Tuluyan na tuloy nakawala. Hey, if you're watching this, wait lang ha.
Ayan, pwede na.
Oh, bro. Ate. Oh, look at your Prince Charming oh. Hala, good size oh. <laughs> Ebidensya na. Pabak ko na bro. Ay!
Nasa ulit lang yun kaya gusto ko ng Sige, okay lang.
Sige lang. <laughs> Kala ko makakawala pa eh. Oh, good size na. Ganito kalaki na huli mo kanina. Parang ganito.
Malaki-laki lang.
Ha?
Malaki-laki yung
Oo, para ano. Ay, huwag na nating anuhin pa. I-display, display. Baka pa kawala pa. Oh. <laughs> Nagpalit. Lure lang nga talagang katapat, bro. <laughs> Lure lang. <laughs> Liit. Liit. Release me. Please release me. Oh, bye-bye. Tug. Salo agad eh. Paglapag pa lang ng lure eh. <laughs> Pag walang kumakagat sa lure na malaki, doon ka sa maliit. <laughs> Ha?
Siya ulit.
Siya pa rin ulit, no? <laughs> Parang siya pa rin yung kumagat eh. Okay, puro release tayo nito ngayon. Puro tayo release ngayong araw ah. Release at saka ano, tawag nito, mga strike lang. Yung malaki naman. Para di lugi yung biyahe. Galing pa kami Cebu. <laughs> Ayun na. Strike lang. Galing pa kami Cebu ha. Ayaw niya kami pagbigyan ha. Malaki naman. Yung ano na, 5 kilo. Strike. Ulanin pa tayo. <laughs> Ahay. Uy, ano yun bro? Galit ka na naman dyan. <laughs> Nagawala ka na dyan. <laughs> Grabe. May mga isda nga, liliit naman.
Oh, la. Grabe, binangga lang. Tangay na yung lure ko. Tangay na yun. Swerte kung may laman pa. Ah, may laman pa. Inano niya lang. Hinila. Grabe, paghagis pa lang, sabit agad. Anyari bro? Wait lang bro. Kunin ko lang to. Paghagis ko pa lang eh, sumabit agad eh. Uy, alon. Malakas na yung alon ah. Yun. Tanggal din. Strike, grabe. Nakakawala. Nakakawala. Para sobra na siya oh. Lapu-lapu dito, nanguhubad lang.